Ah.
We can keep you here all year.
Oh.
We can keep you all year.
<laughs> Thank you, thank you. So, magandang buhay po sa atin lahat. Ayan, kakaibang location po ito. May nakikisuyo po sa atin, ano? Mangga. Na mag-grass cutter daw sa kanila. Surveyin muna natin. May aso man. Grabe, daming kawayan, no? Ito lang kumukuha. Kikiraan. Kikiraan, dahil manok. Sabi, diretsuhin ko lang daw to. Yung bahay dito naman. Tik. Daming tubo, oh. Wala, mahina kasi ngipin natin kaya di tayo makahingi, makangut-ngut. Ito po lang ganda, oh. Gandang i-garden. Kasi lapit ng tubig dito. Oh, sayang ah. Tubig na yan eh, oh. Ilog na yan. Daming kawayan. Dito tayo mga kalingap, ano. Sabi, diretsuhin ko lang daw. Susurbihin muna natin. Malayo-layo pala. Gandang garden sa ano to ah. Kaya lang unggoy kalaban mo. Ay, dito. Oh. <laughs> Ano, te? Ah, sinurvey ko muna. Sinurvey ko ba?
Wala, di ba doon nakita mo yung tulay?
Oo.
Yan, yan. Ay, tignan mo nga, naano ko na yan kahapon.
Oh, hanggang saan ba yung grass cutter?
Ano, dito, oh, nakabawa.
Ah. Hanggang saan yung grass cutter?
Ha?
Hanggang saan yung grass cutter?
Ay, mula doon.
Sa may poste na yan, kahoy?
Hindi, dito sa may tulay ba? Di ba may tulay dyan?
Oo.
Kawayan?
Oo.
Yan. Pati ito yung mga hindi ko natapos.
Oh, ito lang.
Oh, tsaka ito, yan. Doon, naumpisahan ko na.
Ayun, sa may nyug na yun.
Yes.
Pwede, no? Kasi ulan kanina, kaya di ko kaya kasi nag-harvest pa ako.
Okay lang po.
Ah.
We can keep you here all year.
Oh.
We can keep you all year.
<laughs> Thank you, thank you. Sige, sige, kunin ko yung kan. Grass cutter.
Sige. Pinapag-grass cutter. Kailangan lang natin yung talim, string. Ito pala sa kanila, ano. Wala daw dito sa tulay. Dito. Ito yung tulay. Parang malaki-laki ah. Kaya natin to. Start dito. Ito mga kalingap, ano. Tayo ay magga-grass cutter doon sa ibang lote. Lote ng ayan. Kano yata, kano. Ewan ko kung magkano babayad natin, babayad sa atin. Hindi na ako nag bigay ng kung magkano. Malalaman na lang pag nagbigay. Di man natin makukuha ng isang araw yun. Ay, yung kwan. Wala man isang araw yun. Tsaka baka isang kargang kwan lang yun. Full full tank yun nating gasoline. So tara. Lakarin na lang natin kasi mahirap magmotor. Malapit din naman. Siguro mga isang kilometro lang. Bumalik na tayo. At magagrass cutter na tayo daw ito sa ating pinapag-grass cutter sa atin. Oh, itong daanan, no? Sa looban. Walain mo, may bahay pa pala dito. Ano maganda. May mga bahay dito. Ito na po yung ating nagagrass cutter, oh. Lapad-lapad pa konti. Ito na lang, oh. Ayan. Gitna po ng kabundukan to. Ma'am, merienda muna tayo.
Na natin.
Okay, natapos natin mga kalingap yung pinapatrabaho sa atin. So, yan. Ito. Hanggang doon sa kanilang bahay. Ay, salamat, salamat. So, nasingil natin ng 1K. Gumastos din tayo ng 200 gas. Naka 3 litro tayo. Yan, hanggang doon. Doon sa bahay. So, thank you, thank you. Naka-sideline tayo mga kalingap. Ganda dito maging ano. Garden sana oh. Kaya lang maraming unggoy sigurado, sigurado dito. Dahil gilid, gilid ng kabundukan oh. Okay. Okay, pauwi na tayo. Meron tayong malaking bus. Meron na lalakarin. Ayan, lot for sale, no? Binili natin agad ng ating yan, pampataba ng ating gulay. Yan, 2 kilo saka ito. Ayan, 650. 650 <laughs> yung ating itak. Kasi putol na yung ating itak, no? Saka lagi na lang natin yung isa. Ito, pantabas talaga to. Okay, so bye-bye bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat.